Daddy, arigato! Sige, sulti mo.
Thank you, arigato. Thank you, Daddy.
Arigato.
Daddy.
Sulti na yun na. Sulti mo. Good morning, everyone! Ayan, parang gusto ko kasing magkwento ng buhay ko dito sa Japan. Nakanang tinuod jud ba? So, mao na nino. Si Daddy man gud naasay ka ng gamay na shop. So, as a wife, kailangan ako siyang tabangan. No? Sa umpisa, nihila ko kay kalisod pa yung trabaho. Ana, wala na akong expect na ingon ani. Pero later on, nasanay na ko. Ang nalab na po nako ang trabaho. No? Maski dili pa buhat sa ni Daddy sa kuha, ginabuhat na nako. So, kabalo na ko mag-welding. Yun ana, sometimes magpintura kasi kailangan, kasi kailangan niyang help. So, kung makabalo na lang jud kag ahat, no? So, I love that kind of work na noon. So, ayan si Daddy, tabangay lang yun mi ana. Si Daddy kay Sacho lagi, so iya ang oras. So, hunt, Daddy is a hunter. So, pag naaming time, ato tayo magbukid ana pag kanang snow time kay mangita mig binaw or kanay baboy ramo gani. Ayan, naami dog, amo man ang dog lima ka buok. So, ayan. So, na-love na po na akong hunting that time kasi wala pa man may anak-anak na time. Wala man may nagkaanak tayo ni Daddy. So, ayan si Yuki. Tapos, ayan, baklay-baklay sa, sa mugnaw na lugar. Pero, ganahan na po ko kay mo lagi habi, habi si Mong Bana. So, ayan, namin binaw na kuha na oh. After na, naapod ni kaon-kaon sa mga kauban niyang hunter sa, ano, sa shop. Tapos, hilig po mi og kanang tsuri, ano, sa kanang tsuri kanang mga isda, no? Ayan, unagi. May mga antay, nagtsuri-buri, dito mi na mamayad mi, tapos magkuan mi isda, mamingwit mi, napoy ana na time. So, so the part, that part, kanang lingaw ra pud kami dali, no, kaming duha, no, kay wala pa lagi mga bata. So, that's the first thing nalingaw ko diri sa Japan.